One, two, one, two, one, two.
Uwi na ako.
<sighs> Dito kami sa Timberland. Huling ahon bago sa wall number I don't know. Si Loding nakapula. Babalik na tayo?
Na.
O, huling ahon na to.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Quit biking na ba?
Ayoko na magbike.
Oh.
Nakakapagod pala mag-Timberland.
Aray ko po. Panggap lang yan mga Lodi. Sa totoo lang, nakasampung beses nang umakyat ng Timberland yan. Taga dito lang ako sa gilid ng Timberland. Tayo, dayo. Alright, akyat tayo sa taas. Huling ahon.
Ah, naka-crocs lang ah. Hey.
Shout out sa Crocs ni Loding nakapula. Okay, tara, ahon tayo Lodi. Mga Lodi, hulaan mo nasan kami.
Nakauso ko pa yun.
Ayan. Wala lang signage nakatakip. Ayan si Lodi.
Pero andito lang kami.
Pero dito lang kami ah. Nagbabike ka na ba Lodi? Di ka nag-reply sa message ko eh.
Tagal.
Ah, wala ka na yatang plano mag-M O A ah. Kami na lang ba? Ano na, habol ba kayo? Habol kayo? Good morning mga gala. After how many weeks na di tayo umakyat ng timber, andito na naman tayo. Wala lang signage, ginagawa ang signage ng timber. While tayo ay nakatambike, ang tropa natin na nakapula, nagmamontage ng ating Viper. So shout out sa'yo Lodi. Abangan natin ang kanyang post later. Pakipalo na lang siya, hanapin nyo sa Facebook at TikTok, si Tropang Nakapula. Hanapin nyo. Alright. There you go.